Dalawang opisyal ng Land Transportation Office Region two ang nakunan ng video na nanampal at nanadyak ng menor de edad sa isang hotel sa Tuguegarao City, Cagayan. Sa post ng Cagayan Provincial Information Office, kinilala ang dalawang opisyal na sina L T O Region two Assistant Regional Director Manuel Baricaua at Chief Enforcer Charles Ursulum. Ayon sa impormante at makikita sa video na pinatawag umano ng isa sa L T O opisyal ang singer ng hotel, subalit hindi ito sumunod kaya sila ang lumapit sa isang lalaking nakaupo na sinipa ni Ursulum at tinadyakan naman ni Baricaua ang biktima.
Bastos to, oh. Lasing na, sinipa yung ano ko. Tawagin mo si Arnel, tingin. Bastos naman nila, sir, eh. Tumutugtog kami, sir. Respeto lang kailangan naman namin. Hindi po ganyan. Hindi, tinadyakan niya po. Hindi pwede. Hindi,
Eh, ano, ano, alam mo ba kung anong nangyari?
ano bang ginawa niyo?
Oh, tanungin mo muna kung anong ginawa niya.
Yung kasama niya kasi, sir.
Kaya nga, di ba? Eh, may, may sinasabi lang si boss kay, kay sir eh. Tinatanong niya kung anong problema ni sir.
Hindi, sinabihan ko nga, sir, pag kami malalapit po, sinabihan ko na...
Kaya nga. Oh, pero wag kasi gano'n.
Pero hindi pwedeng tatadyak siya ng ganun.
Eh, hindi mo alam kung anong nangyari.
Pare-parehas lang tayong tao dito. Eh, yung mga tao naman niyo po ang dito. Kasi kumakanta kami ng maayos po dito, which is yung tinadyakan niya yung... Hindi pwede yun.
Ano po nangyari? Kasi yung, yung isa po, yung kalbo doon, gustong, itong kasama namin.
Tapos ba yung tatadyakan mo yung...
Agad naman ipinag-utos ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon ang pagsibak sa dalawang opisyal ng L T O. Hindi po pwede yan, paulit-ulit ko nang sinasabi sa lahat ng mga kawani na under ang D O T R pag yan, nahuli sila na ganyan at may report na ganyan na sila'y nang aabuso ng mga kababayan natin, tanggal sila sa pwesto, ayon kay Secretary Dizon.